Pero namot ng kuwan, di ba na mga mukbuwan mo.
Kaya pawis kita mo, nariyan ka dininta mo ka.
Kaya pawis. Hmm.
Ay sila tarata.
Nakalimutan ko kung ano.
Kala ko, namangan muna.
Oo nga.
Kaya bago kumain, magpaapoy muna kung
Tama, tebe.
Ah, gab.
Oo.
kailangan muna ay.
Ano man siya?
Hindi, hindi mabantay mo ng apoy.
<laughs>
Hindi obra yun, ano? Eh,
Magitam.
Oo, mamaya na tayo gumawa ng apoy.
Para mabilis.
pwede, pwede. Mamaya tayong hapon.
Mamaya na tayo magpapawis.
Hmm, hapon.
Oo.
Uy,
Para lang naman makita eh.
Sabihin na lang natin kay Ma'am makulimlim.
Uh.
Eh, medyo madilim na yung video.
Medyo sariwa yung mga buho eh. Uh.
nagtanong sa umulan barito, ay hindi po. Ay bakit nababasa ang buho?
Ay, hindi. Binabad.
Inanod.
Di ba din silang
Ah, yan o.
Tama ba, Gupad? Kamu nagsisid nilo?
Hindi po, at yung mga taong
Ah, mali pala, mali. So, yun. Meron na kaming pang-ulam ngayong umaga. Pagkahangaman nyo. Kalaki, oh.
hindi ako anak, ay hindi ako anak.
Medyo maganda-ganda yung parang gaganahan tayo niya magtrabaho.
Nakasisid si Tut.
Ah.
Nako. Tutulugan ko ito.
Yee! Yan, pagkagawa niyan.
Para naka...
Pre, ihaw yan, ano, ihaw?
Kaliskisa mo pre, iihawin eh.
Oo. Oh, putik yan. Uy, sanay na, oh. Oh. Wala na.
Tigas. Doy!
<laughs> Diyan lang yan nahuli, guys. Diyan lang sa gawin daw dito.
Sa mababaw na yan.
Then, oh, gupad.
Saan?
Duman eh. Ah, duman di di the curve. <laughs> The curve.
Dicker.
At papaapoy muna para makapagluto.
Yung ating sabitan na, ano ba ang tawag una?
Alin sa uh, sa lipungo. Oo nga, yun yung sa lipungo, yung term nila para ma-identify yung lutuan.
Oh, yung kaldero natin nadala pala.
Ay.
Para mana isa. Hindi yata isinakay na din yung malaking kaldero.
Pantoko. So wala kaming tong kaya kailangan may panusok yung isda.
Andoon.
Gagawin ni Kuya Jerry yung panusok.
Maya na lang tayo magpapaspat. Magbubuho tayo ng kanin.
Pwede. Mamayang hapon po ano? Panghapunan.
Yun.
Ba't lumalabo?
Yan oh, may tusok na.
Eh. Pwede. Go.
Yun. Isin.
Payong pa kasi.
Isa pa.
Nabibidyo may payong.
Isin pa.
Kaya yun.
Isin pa. Sa Tagalog, isa pa.
Hindi ka na makita. Hindi dito.
Pwede rin ibang kahoy dyan, ano kay Jerry?
Oh, pwede yung ibang kahoy.
Hmm, pero kasi malambot tong buho. Pero kung meron kayong mga kew o yung mga kahoy, papatulisan lang. Mas mainam yan, ano?
Alis ka! Huwag dyan!
Hmm.
Mami!
Kaso mas matagal gawin.
Nalaglag yan, bato yan.
Aha, ayos di. Yun. Mukha salamat. So, ito na. Pre, ito na. Okay na, may apoy na rin tayo doon, oh. Ah. Husay, oh.
Oh, mapabayaan ko itak eh. Ito na lang, pagawa ako.
Tusukin na lang. Okay. Video, tutusukin ko.
Jot! Laglag pa, no?
Uh, kasama yan, eh. So, yan, guys.
Yan, paggamit na yung panusot niya.
Panusot.
No shoot. <laughs>
<laughs> Wala na. Husay talaga manusok to eh. Oh.
Hmm, ayo.
Matulis talaga to. Hindi lang pang isda, pang teacher pa.
Picture pa.
<laughs>
Tesa. Dapat ito tumatagos, di ba?
Ah, kahit hindi na kami nito dun ah. Hmm. Hindi lang pang isda, pang teacher pa.
Ah, huwag ko buot.
Pre, nalulunod pa.
<laughs> Tesa, dito ba sila nakatira, ah?
Oh, wait mo ba isama yung ano ah, buhangin.
Yan. Okay na.
Patagusin ba sana?
Teka lang, may buhangan eh. Mahirap siyang patagusin.
Ayun na, ayun na, lalabas na.
Nasa lubsob pa. Ayos na siguro yan, no?
Pwede na.
Balik na kita sa tubig.
Yep. Bagok.
Mamaya, maninisid pa ata sila mamaya, no?
Tayo na daw.
Ko, tayo naman.
Tama daw tayo.
Barilin ko yung mga hita nyo.
Malaki!
<laughs> Malaki ta.
Malaki gastusin.
Malaki, tama sa'yo, par. Yun. Kailangan na pala nilulublob sa madulas.
Paano yan? Eh, basta lalagay ko lang doon.
Kailangan pala umiiri.
Sabay mo na nalinis, par.
Wala bang asin to?
Hmm?
Bang asin?
Hindi na, wat-wat na yan, pre. Oo, oh, ayan na ang ayos.
Yan eh. Parang nagsisesaryan pre ah.
Ay, pumutuloy updo eh. Malaki ng updo dito. Parang puro updo ang laman nito dyan. Ah! Ay, pala ko mata. Oh!
Hindi. Nakalabas na siya, ah.
Ano ko bibiyakin?
May, big, may kanin na tayo, kaso kulang yun. So, magsasaing na, alag, na agad.
Yes.
May kanin na kaming baon eh. Nagsaing si Mamer kanina eh.
Tara pre. Patay mo na pre. Ano?
Ha?
Malambot ano? Hindi, hindi naman matigas.
May patungan ba sana? Yan!
Ah, putik yan.
Yan, kasama na sa gatong yan.
Lambot dito. Lambot pre. <laughs> Lambot. Ay, dapat isa pa. No.
Ayun, ayun, lata. Ayun.
Hindi, dapat malaki-laki.
Ayun oh.
Yung gasolina na lang.
Oo, oh, ayos yun.
Okay, okay. Yung bag mo muna.
Yan.
Run, motherfucker!
<laughs> Kasali sa production team yan eh.
<laughs>
Ayun ah. Yan ang aming team manager. Kaya yung bangka, pre. Parang ganito i-senaryo sa maputi nun eh.
Ah.
Pero malinis.
Ayan, kailangan na lang natin.
Ah, sasalagyan ng bato.
Sunog na sa apoy.
Oh, apoy siya, hindi naman siya baga.
Dapat pala na.
Wala, malayo yung kahoy, no?
Maditas patebe. Di oh, di awili.
Ito, ito pare. Ito, ito. Yung buto to. Bali, unti-unti lang natin para masarap ano.
Mm-mm.
Lutong luto.
Yan eh.
Oo.
Ay, pwede you. Yung salipong, oh.
Oo.
Ah, gagawa siya ng isang salipong, oh. Yung katutubong lutuan, tama? Mm.
Ah, ayos.
Yan. Mm. Pero karaniwan gamit niya yan, Tok. Pero dahil may kahoy naman dito, yun yung ginamit namin.
Magsasalad ka pala.
Mamara po kayo.
Para ako na, kahit ma ako na beto ha.
Ha?
Mamara po kayo.
Saan? Naninisid, tara! Teka lang, tig...
Alin nyo?
Teka lang, iyan ko lang to.
Ayan o. Nasaan? Tama kami, tara. Eh, kailangan ko na hubarin ng aking...
Teka lang, teka lang.
Sigurado ba kayo makakahuli kayo?
Sino maninisid?
Itong lang yan.
Kayo? Ang pangalan ng dalawa na yan? Si Romel, sa sino? Si Sammy.
Makakahuli yun.
Yan.
Ay, masama yung tunog.
Ang huli ko ka. Ang kaldero.
Kasunog na ito.
Ah, magsisiligo lang kayo.
Kaldero ang sasaklang.
Ah, sa kaldero pala. Akala ko isda.
Diyos lang sa inyo.
So, tatali dyan yung kaldero.
Oo.
Yan.
Maliligo lang pala kayo, nadamay niyo pa kami.
Para dalawa.
Pwede pala yung dalawa, no?
Pwede ano, tatlo.
Hmm.
Doon sa isa.
Oo.
Ah, ah hindi dito wala.
At dito, pwede.
Ay.
Eh, luluangan yung ano, apoy.
Lulukungan lang. Liwitin mo daw, liwitin mo. Magtali.
Papakalimutan yan.
Ayan, ayan, ganyan. Tapos, umikot ng pinasok.
Under and over.
Striking na yun.
Oo.
Ah. Baka si Romulo yan. <laughs> Anong gagawin natin? Anong gagawin?
Magtakip.
Anong gagawin? Naninisid tam. Hindi, no?
Nako, Marco, niloloko mo lang kami, wala kang mahuli.
Ay.
Manghuli ka muna ng isang ganong kalaki. Sasama.
Ah, tara.
Ho! Ng D S D.
Oo, ano sa sukatan eh?
Para pala, Rick.
Yo.
Halimbawa lang, halimbawa. Pwede pala ito.
Na.
Sample.
Na.
Nag-aaral ako magtali ay.
Ano?
Ito, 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 ito. Ganyan.
Oh.
Tapos,
Pabalik na ito.
ah,
Tapos to, dito.
ito.
Ay, di, sa baba.
Apat, apat, lima.
Tapos dito.
Ya, oh, ya.
Ikaw.
Tapos di.
Oo.
Yeah.
Bigyan ko nga yung Ay, ah,
Paano mo hapit?
Agno.
yan.
Oh?
Basta na, yan. Yan, yan ang tuwang.
Parang mali yata gawa ko.
Hindi, atas na yan.
Patagigilin mo kung takatong grabay.
At yung ganyang kasama na hindi yan.
Ay, kaunti pa.
Simpa, simpa, simpa. Oh, nadigdig.
Oo. Ay, ay, digdig.
Ah. Yan lang, yan lang.
Ay, ginagawa ko at
Ito ba sa ito ah?
Saan, saan?
Yo, yo.
digdig na digdig.
Ito, ito, ito.
Ini atari.
Digdig na digdig.
Nadegdeg.
Ay, naayos mo na ito, dapatin man.
Ah, di ko muna.
Hmm. Ta kasudlong na oh, eh.
Ay, ako ka, ano ito na ano ko.
Kasudlong na oh, ay sini eh. Pag sakto di, eh. Pag sakto na di, di pat pati.
Hmm.
Ay sasarado ini.
Hmm. Di ko muna.
Hmm.
Ay, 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 digdig, digdig, cellphone.
Sasarado yung bukas.
Ay, ay.
Ya.
Ito pa bidyon eh.
<laughs> Wala.
Nagibot na.
Tapos,
Naway pa nung patpat.
Hindi na nga maalis dito yung laki na iyan.
Ya. Ya.
di oh.
Oo. Nagani.
<laughs>
Oh! Hosay! Mali!
Ayan.
Pa.
Ya. Eh.
<laughs> Malambot na siya.
Hindi na siya matigas.
At hindi at at ang ganyan na hindi yan ang ulak mo sa unabis.
Hawakan mo lang ng hawakan.
Oo, oh, hawakan na, hawakan na.
Ganyan. Ito dati ikot ko ah.
Ayos lang. Ayos lang. Alam mo kaunti. Nakasay nargi ako ha. Hindi mo agtukan na ita.
Hmm.
Eh ko na. Tapos ni is mga para ko ah.
Tapos pala. Oh.
O di, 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 di.
Ay, mali.
Ya.
<laughs>
Yo. Yan ay permis na. Hmm.
Ay, shit. Nice.
Ay, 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 bigat na.
Sanay ako di. Kasama din ako. Yan.
Ama ako na di pisok ano ko na inom.
Pre, mahapak nga pre. Ikaw nga maghawak doon.
O taragis ba niya?
Ay, bigat na.
<laughs>
Ah, angat ko yun. Oh, oh.
Yung sabi na solar.
Ano?
Hindi pala ito naihaharap.
Pasok.
Ah, okay. Hindi, okay lang yan. Nakaganyan.
Pasok mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Wala!
Oh, wet ba?
Sira, sira di video ko.
Sa, <laughs> sa gabi iyon.
Doon sa ano, sa pagitan.
Ah, sa pagitan.
Ah.
Ng ano?
Nang buho.
Ng buho.
Ah, pag ganun-ganun la.
Ah, kapag mag-minala. Mag mag-minala.
Hmm.
Magiging ala.
Mm.
Magiging panla.
Mm. Oh.
Ano nga buatan mo kono ini ka.
Yan.
Pwede palayo. Eh, pag inuusta ako ay kadali lang.
Kulang ka lang sa practice.
Maluwag.
Pag dinalas-dalasan mo iyan ay.
Ay, yan maluro agad nakatali. Ha? Mm.
Oh, masampat nga.
Tayo pala gagawa nito eh. Ubos ang isang linggo ah.
Mabigat to ah.
Okay na siguro yun.
Ayos na.
Hmm.
Hindi, kailangan hanggang matapos, hanggang pagtatali.
Oo.
Mm.
Ganun pala yun.
Oo.
Tapos puputulin.
Ay, mamaya po. At nagtukan mo na.
Pagka nalaki yan.
Ay, maglalak pa rin.
Mm.
Nilalaki yan para hindi
Ang lalaki, hindi matanggal.
Luluwag yan ha. Mm.
Mga John Lloyd par.
Yung sewang niya.
Kaya na.
Oh.
<laughs> Yung sa'yo naman par, ano ba yan? Pag, pagpapanipis. <laughs>
<laughs>
Yeah.
Gagamitin ko, gagamitin ko pa ito siya ay.
Hindi na pag... Ah, hindi pagkakaya siya eh, pagpapanipis.
Ah, didiretso sa kabila.
Mm.
Eh.
Tama ito.
Kung ka di abot. Iba yung sa inyo, mahapit.
Kasi pagka na tinali ng tinali dyan, kabi-kabila, ahap at ahap yan. Kahit maluwag yung isa, yung una, pagdating doon sa pangalawa, ay, ahap yan talaga.
Mahapit.
ma manipis kasi yung ano eh.
Oo.
Kaya malambot yung mga pagitan eh.
Hindi ko pa. Oh, ho, hapit na hapit na.
Baba.
Isa.
Dapat sinama mo yung daliri mo pre.
No.
Ah, pagkahigpit na niyan ah.
Oh.
Basic.
Tsaka puputulin.
Basic. Puputulin pala.
Ay, kahit naman siguro uh, putulin at o kaya hindi man putulin na.
Hindi. Basic.
Tuloy ah.
S D.
Luto na pala isda. Ayun pala. Ganyan. Luto na pala.
Yeah.
Si, <laughs> si Veronica saka si Michelle.
Ito si Michelle Nay.
Kimberly pala.
Ito si Michelle Nay.
Oh.
Yeah. Yeah.
Feeling lotion pa.
Yeah, hindi po.
<laughs>
Yo.
Ayan. Si Sir Romulo na ang gumagawa. Saka Sir Brian. Dual ano na to?
Dual SIM.
Dual, <laughs> dual SIM. <laughs>
Wala, walang matinong video.
Lagi si Rael. Sa ina daw, tsaka daw dyan daw.
Sabi nila, pag tanga, iigipot, dumani.
Yoy, yoy.
Hindi, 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 hilahin mo na.
Buti, sa dalawa pa gumagawa. Um, tika, putol.
Hindi ang mapuputol.
Hmm. Pag nasa lubsob kayo, okay na.
Hmm.
Ayan. Yan, wala na. Hindi na kayo maalis dito, pre. Dito sa linis.
Ako'y uuwi ako sa pinag-anakan.
<laughs> Gawa na nila yung ano, tinupi. Yan si Belly, yung singer ng P I S, saka si Melody, estudyante ng grade nine. Yan, pagkahusay, oh. Yan, pagkagaganda naman mga madikit na. Kaya ba? Kaya, kaya bang gumawa?
Opo.
Oo.
Kumanta ko na.
Ah, kayo, basta ano lang. Basta tanaw lang.
Just lang po kami.
Basta, basta tingin lang, ano.
Hindi pa ba't kayo pa ba tumutulong ay Kulang pa man, ano yun?
Ay! <laughs> Ah, kulang pa. Kulang pa.
Kulang pa man ito, eh. Kulang pa po ba dito sa side na ito?
Oo, paano gagawin? Kulang pa.
Gagawa pa po ng ganito, ah.
Ay, ginagawa. Ay, ginagawa pala yan.
Opo, ginagawa pa po. Ayan, ayan naman po, may mga tiklop-tiklop. Ginagawa nga po.
Ay, matinik yata yan, oh.
Opo.
Hmm, tinitik.
Kulang pa talaga. Wala kami
Hmm. Mga ilan pa yan? Ready?
Mga, ano, hanggang dito po. Yan, ah.
Mga lima? Isa, dalawa. Mga ganyan pa ulit, ano?
Kulang talaga.
Kulang pala, eh. Oh, nandiyos ide.
Pre, pa-video nga pre.
Ikaw din ang tatapos.
So, what's up, guys? Nandito na kami. Tingnan nyo. Peralta! Yan eh.
Bastang ginakapot niya, oh.
Marunong na.
Ikaw pala nagsimula niyan.
Oh.
Ah, husay.
Marunong din siya.
Yantok yan, guys. Yantok.
Hmm? No?
Tapos si Sir Romulo.
Ate, marunong.
Saka si Kember. Saka si Veronica. Ano pala ang ginagawa niyo dyan?
Ay, ala po.
Binabantay lang inihaw.
Sir, yung inihaw ba ninyo mag-asawa, eh, hindi po'y maluluto.
Ah, maluluto eh. Luto na nga eh.
Tingnan po ninyo at yung kung may ipos niya kan po mabunto tayo.
Ikaw na gumawa. Kung ano.
Hmm. Gusto tayo na lang din kayo ay
Yeah!
Oh.
bantayan na ninyo.
Mm-mm. Ah, bitawan pre. <laughs> Magkapit bahay, Tam.
Hindi nangyari. Ano, picnic ang nangyari.
Ayun guys, nakikita nyo, pagod na pagod sila kasi nakaisa na ako. Sila ay, nakakailan na kayo pre?
Pangalawa ko na ito.
Ikaw?
Pangatlo.
Hoho!
Padeya manyo.
<laughs> Naputol!
Kaya ko iyan.
Paano, paano? Ay, ganun pala oh. Oh, basic.
Nakatinggisan ko yo.
Ah, nakatinggasin talaga eh. Saan mo nahuli? Saan mo nahuli? Saan? Dito? Sige nga, tingin ako. Tingin ako. Kahusay mo naman. Nakahuli ka ng bulig. <laughs> Ano yung inihaw? Husay, galing ah. Ano gamit mo? Ito lang? Goma lang? Husay ano. Panes! Ano yung sinasabi mo? Kanina?
Hindi yan makahuhuli.
Ah, eh ano yan? Bulig pa nga ang nahuli. <laughs> Basic.